Grabe nga talaga si Luka Doncic doing Luka magic things sa labang ito. Binastos nga ang mga kalaban, tina-trash talk ba itong si Kevin Durant, pero hindi nga magpapahuli itong ang Hall of Famer na si KD. Bumawi nga sa team ng Los Angeles Lakers at talagang napakatindi ng physicality ng labang ito from both teams. Tapatan ng two Western teams ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Phoenix Suns. Nagbabalik ng ilang Lakers players looking to end their losing streak. Well, mag-start na agad tayo in the first quarter. Nice connection agad ni Luka at pati na rin ni Jaxson Hayes. Tapos si Reaves, inagawan lang ng bola dito si KD. 7-0 start para nga sa LA Lakers. Pero hindi naman nagpahuli ang Suns Big 3 dito, Bradley Beal at Kevin Durant, abay sila nga ang gumawa sa umpisa ng opensa ng kanilang team. Kaya naman close game tayo sa ating first timeout. Pero after the timeout, abay dito na nga lumayo ang Lakers dahil yan sa kanilang depensa at si Luka Doncic, what a great move laban nga kay Durant. Tapos tinrash talk pa siya pagtapos. And then nakakatulog pa ang kanilang depensa kay Luka, napakaluwang. Grabing 14 point lead agad ng Lakers sa first quarter natin. Pero hindi pa sila dyan nagtapos, mga idol, lang dahil pinaabot pa nga nila sa 20 point lead ang kanilang advantage here in the first quarter. Pero sa pagtatapos natin, 31-15 ang score natin, 16 point lead para nga dito sa home team, Luka with 13 and 3 na agad. Second quarter nga natin, umayos ng opensa ng Phoenix dito kung saan ginawa na nga nilang 10 point lead na lamang ang advantage ng Lakers. At dito rin ay palitan ng pull-up jumpers itong sina Devin Booker at Austin Reaves. Back and forth game nga tayo dito sa first minutes ng ating second quarter, pero si Reaves abay naipasok din ang tough shot na ito. And then bad news nga talaga para sa Phoenix nang dahil matapos ni Austin ay ito namang si Luka Doncic ang gumawa para nga sa Lakers offense sa final minutes natin para nga ibalik sa 17 points ang kanilang advantage, mga idol, after 2 quarters. Ankle breaker pang kalaban dito kay Luka Doncic. Pasok ang 3-pointer ni Reaves, 54-37 ang score natin. At dito nga sa ating third quarter, abay ginawa nga agad 20 ng Lakers ang kanilang kalamangan dito. At yan nga, mga idol, ang nag-umpisa ng pag-take over mode neto nga ni Kevin Durant sa team offense niya. Nang dahil talagang wala nga tulong ang kanyang ibang mga teammates at dahil nga sa kanyang ginawang yan, mga idol, ay nababa na lang nila sa 11 points ang kanilang hinahabol, umabot na sa 12 points. Ito nga si Kevin Durant, timeout itong si Coach Redick. Naging 8-point game pa nga ang laban natin, pero dito na rin bumawi itong si Austin Reaves pati na rin si Luka Doncic. Gumawa na sila dito nga sa Lakers offense para nga hindi masyadong palapitin itong team ng Phoenix. Pero hindi na nga nila nabalik sa big lead yan at sa pagtatapos nga ng ating third quarter ay 12-point game na lamang tayo, 83-71. At sa pag-umpisa ng ating final quarter, abay nadali agad si Austin Reaves sa kanyang mukha, mga idol. Ang sakit nga nito pero walang epekto sa kanya at talagang nag-take over mode pa nga rin sa Lakers offense habang nagpapahinga itong si Luka Doncic. Binalik niya sa 14 points ang kanilang advantage. At dito sa ating final minutes in the fourth quarter, ang nangyari, mga idol, ay medyo nagre-relax ang team ng Los Angeles Lakers na nag-cause na makalapit Itong team ng Phoenix Suns, mga idol, at nabalik nga nila sa single digits ang labang ito. Pero itong si Austin Reaves along with Luka Doncic na may triple-double na kasamang Lakers yung mga idol just took care of business. Inalagaan nga, mga idol, ang kanilang kalamangan hanggang sa matapos ang laban. Snap ang kanilang 4-game losing streak. Panalo nga sila.